Ang media na si, ito pong medyang Jessica Soho, sinundan po ako, hinintay ako para ma-interview lang. Sinabi ko po ang lahat ng problema ng mga Aeta, pati ang problema namin dito sa aming mayor. Alam po ninyo, iisa lang ang pinalitaw ni Jessica Soho. Isang salita lang. Ang dami kong sinabi, mayroon sigurong kalahating oras akong na-interview. Pero noong ipalabas po niya ang salita ko, iisa lang pong salita pagkatapos kinat na. Mga bias pong reporter yan. Yan po ang mga bias na reporter. Kaya sinasabi ko po, gusto ko pag narinig ko po itong rallying ito, talagang para po akong nabunutan ng tinik. Para po akong nabunutan ng tinik sa aking sarili. Kasi pwede ko na pong sabihin ang nasa loob-looban ko. Pwede kong sabihin at ibulgar ang nangyayari na sistema po ngayon sa ating lipunan.